Tinanggalan na ng lisensya na magkaroon at magdala ng baril ang driver na sinaktan at kinasahan ng baril ang isang siklista.
May apela naman ang Quezon City Police District sa nagpost sa nag-viral na video kaugnay ng insidente. Narito ang report.
Kawawa naman yung mga anak ko. Diba, yung mga kapamilya ko. Parang ang sama-sama kong ano, tao.
Ito na lang ang nasabi na nag-viral na driver na si Wilfredo Gonzales sa kanyang mga basher.
Hindi naman mangyayari yun kung hindi ako talagang...
Ayan o, ayan o.
Sa kumalat kasing video ng isang vlogger, nakita ng saktan ni Gonzales at kasahan ng baril ang nakagitgitan niyang siklista. Nangyari ang insidente sa may Welcome Rotonda sa Quezon City noong August eight. Nitong linggo, kusa nagtungo si Gonzales sa Quezon City Police District para magpaliwanag.
Ang katotohanan po noon, ako pa po ang nagpatawag ng mobile dahil gusto niya ulit sa akong, gusto niya rin umiska po ulit. Mahaba pong habulan yun eh.
Nagkaayos din daw sila ng siklista matapos ang insidente.
Ako at ang siklista ay pumunta kami sa police station sa kung saan kami ay nagkausap, nagkapatawaran, at nagkasundong kalimutan ang nangyari.
Sa isa namang Facebook post ng abogadong si Raymond Fortun, ibinahagi niya ang mensahe ng siklista na natatakot daw na mapatay siya ng mga pulis. Ito pa raw ang nagbayad ng limandaang piso kay Gonzales para umano sa gasgas ng kotse. Naghalo na raw kasi ang kanyang pagod at gutom, kaya nagbayad na lang siya para matigil na ang usapan, lalo't mag-isa lang daw siya sa police station. Sa isa pang screenshot, makitang may tila nagbanta pang makakasuhan ang nagpost ng viral video na nakita raw nila sa C C T V. Kinumpirma naman ni Quezon City Police District Nicolas Torre the third na
Pakikwento lamang po ang nangyari.
Well, nag-post ako doon sa...
isang dating pulis si Gonzales. Inaalam pa nila kung nagretiro o na-dismiss ito. Umapila naman siya sa uploader ng video na ilabas umano ang buong nangyari.
Tahimik na nga sana ang kaso kung hindi lang nag-post yung isang may hawak ng video na hindi naman party doon, direct, direct party, no?
Opo. Opo. Yes.
Sa, uh, tapos pinutol niya pa. Baka naman pwede niyang ipakita kasi according kay Willie Gonzales, pangalawa na yan na hinarang niya na yung, hinahabol niya na yung siklista na yan kasi may nauna nang nangyari doon pa lang before ng Welcome Rotonda.
Patuloy naman silang umaapila sa siklista na ibigay na ang kanyang panig. Pero kahit hindi ito magsampa ng kaso, pwede pa rin daw na panagutin si Gonzales dahil sa pagkasa niya ng baril.
Grave threats ho yun eh. Grave threats.
Oo.
Nananakot ka ng tao. Sabi ni Attorney Fortun, ito ay isang public crime, so pag hindi pa siya pag uh, nagsim, pag hindi pa siya naka, nakoneka ng aking mga tao ngayong araw, bukas pag start ng office, pagkatapos ng aking mga activities, I'll go personally to him and ask him to make a statement uh, so that this uh, public crime na sinasabi niya ay ma-file namin sa prosecutor's office.
Ah.
Sa ngayon, tinanggalan na si Gonzales ng lisensya na magkaroon at magdala ng baril. Binawi na rin ang rehistro ng kanyang mga armas.
Para sa One P H, Gary De Leon, News five.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.